Hello guys! Ituloy na natin ang talakayan sa mga objectives para sa classroom observation ngayong 4th quarter para sa ating IPCRF 2024-2025. Mahaba-haba ang videong ito dahil tatapusin na natin mula Objective 2 hanggang 8. Kaya naman gamitin ang timestamp sa video or chapters para madali mong mapuntahan ang mga gusto mong objectives. I hope napanood mo na ang nauna kong video on Objective 1 dahil para sa akin ito po ang pinakakomplikado. Huwag na nating patagalin pa. Tara! Nandito tayo sa Objective 2, Ensure the positive use of ICT to facilitate the teaching and learning process. Ang layunin ng Objective 2 ay tiyaking nagagamit natin ang ICT or Information and Communication Technology hindi lamang para magpakita ng mga teksto o pictures sa mga bata, kundi para mapadali ang proseso ng pagtuturo at pagkatuto. Kailangan makakatulong ang ICT para ma-maximize ang oras ng klase. Karaniwan, PowerPoint presentations ang ginagamit nating technology, kaya naman nandito ang mga practical tips para masulit ang paggamit nito. Una, panatilihing simple at malinaw ang mga slides. Gumamit ng malinaw at simpleng background. Pumili ng madaling basahin na font style katulad ng Arial, Calibri o di kaya ay Bookman. Iwasan ang sobrang matitingkad na kulay na maaaring makasakit sa mata. Gumamit ng sapat na laki ng font para mabasa hanggang sa hulihan ng silid-aralan ang iyong mga text sa slides. Ina-advise ko po ang 6 lines para sa isang slide. Ibig sabihin, sa bawat slide mo, meron ka lang 6 lines. Iwasan ang komplikadong effects or animations na maaaring magdulot sa pagbagal o paghang ng iyong device. Gumamit lamang ng animation upang isa-isang lumabas ang mga impormasyon na gusto mong ipakita at hindi sabay-sabay. Makakatulong ito para mas aktibo ang pag-iisip ng mga bata sa mga tekstong nakikita lamang nila. Maglagay ng timer sa mga aktibidad. Kung may mga gawain na may time limit, magandang maglagay ng video timer sa iyong slides. Nakakatulong ito para ma-monitor ang oras at mapanatili ang focus ng mga mag-aaral. Gumamit ng mga built-in timer na pwedeng i-download sa YouTube para sa iyong slides. Ikatlo, i-embed ang mga video sa PowerPoint. Sa halip na lumipat pa sa ibang window o platform, i-embed na agad ang video na direkta sa iyong PowerPoint presentation. Nakakatipid ito sa oras at naiiwasan ang abala sa pagbubukas ng file o tab. Maganda ring i-cut ang iyong video kung masyadong mahaba gamit ang mga cutting tools tulad ng CapCut.
Ikaapat, pagsamasamahin ang nilalaman ng mga PowerPoints kung meron kang higit sa dalawang PowerPoint. Iwasan ang paggamit ng dalawa o higit pang PowerPoint files para sa iisang aralin. Ang mas magandang gawin, pagsamasamahin mo na ang lahat ng mga slides sa iisang cohesive presentation para tuloy-tuloy at organisado ang daloy ng aralin. Halimbawa, kapag tayo ay nag-download ng dalawa o higit pang PowerPoint sa internet, mas magandang pagsamasamahin na natin sila sa iisa para tuloy-tuloy lang ang ating presentation. Ikalima, gamitin ang audio materials. Bukod sa visuals, makakatulong ang audio materials sa pagpapayaman sa karanasan ng pagkatuto. Pwedeng mag-input ng kanta kung kailangan, ngunit siguraduhin hindi maubos ang oras para rito. Pwede kang mag-input ng mga congratulatory audio katulad ng palakpak na pwede mong iparinig sa mga bata after activities. Ika-anim, isali ang mga mag-aaral sa teknolohiya. Hikayatin ang aktibong partisipasyon ng mga estudyante sa paggamit ng ICT. Halimbawa, maglagay ka ng interactive quizzes sa iyong slides kung saan pipindutin ng mga bata ang sagot sa screen. Ang ganitong paraan ay nakakadagdag ng saya sa klase at nakakapag-integrate ka pa ng ICT. Dito naman tayo sa Objective 3. Use a range of teaching strategies that enhance learner achievement in literacy and numeracy skills. Ibig sabihin, kailangan nating gumamit ng iba't ibang paraan para mapahusay ang pagbabasa, pag-unawa at kakayahang magbilang ng ating mga estudyante, anuman ang subject area natin. Naka-align ang objective na ito sa integration na na-discuss na natin sa Objective 1. Kaya naman, dahil sa objective na ito, tila mandatory na may integration tayo ng language at mathematics para ma-attain ang objective na ito. Ang pinakamadaling paraan sa pag-i-integrate ng literacy skills, laging tandaan na imbes na ikaw ang magbasa sa content ng lesson mo, science man yan, araling panlipunan at iba pa, ipabasa mo na yan sa mga bata. Pangkatan man o isahang pagbabasa, okay na okay po yan sa literacy skills integration. Sa simpleng pagtatanong naman sa mga bata ng may kinalaman sa numero ang sagot, integration na po ito ng numeracy skills. Na-appreciate ko talaga yung mga teachers na imbes na sila ang mag-total ng scores ng mga group during task, pinapakompute nila sa mga bata kung ilan ang score nila para malaman kung sino ang nanalo sa game o kung sino ang may pinakamagandang presentation based sa scores sa scoreboard. Kaya tip ko rin na dapat may scoreboard ka tuwing may pa-games o pa-activity ka. Integration po yan ng numeracy skills.
Dito naman po sa Objective 4, use effective verbal and nonverbal classroom communication strategies to support learner understanding, participation, engagement, and achievement. Ibig sabihin, hindi lang mahalaga ang sinasabi natin, kundi pati kung paano natin ito sinasabi. Kasama na rin ang kilos, ekspresyon, at tono. Narito ang ilang simple at practical tips para matarget ang perfect rating sa objective na ito. Una, gumamit ng malinaw at simpleng wika. Iwasan ang komplikadong paliwanag. Gumamit ng simple at mga salitang madaling intindihin, lalo na kung English ang medium ng subject mo. Iwasan din ang sobrang bilis ng pagsasalita at ugaliing maghintay kapag hindi nakakasagot agad ang bata. Pwede ring ulitin o i-rephrase ang mga tanong kung kinakailangan. Gumamit din ng translanguaging o pagtra-translate sa mother tongue ng mga bata kung talagang wala tayong makuhang sagot. Huwag na huwag nating sasagutin ang ating sariling tanong. Tandaan natin na ang translanguaging ay allowed po sa K-12 curriculum, pati na rin po sa matatag. Pero huwag po nating gamitin ang translanguaging kung naiintindihan naman po ng mga bata ang medium of instruction. Sa huli, magtanong ng naiintindihan ba o sino ang may mga tanong para masiguro ang pang-unawa. Ikalawa, gumamit ng epektibong body language. Gumamit ng eye contact para siguraduhin konektado ka sa lahat ng estudyante. Gumamit ng mga hand gestures o kaya mga senyas para ipakita ang proseso o hakbang sa aralin o para panatilihin ang disiplina sa mga mag-aaral na hindi na kailangan pang magsalita. Iwasang maging sobrang seryoso at ngumiti rin sa mga mag-aaral kung kinakailangan. Magkakaroon kasi tayo ng magandang koneksyon kapag magaan ang loob ng mga bata sa atin. Ikatlo, magbigay ng mga positibong feedback. Mahalagang purihin ang mga tamang sagot o effort ng mga bata gamit ang non-verbal at verbal cues. Halimbawa, pag sinabi mong good job, kasabay nito ang thumbs up. At huwag din gumamit ng paulit-ulit na feedback para maging epektibo ito sa mga bata. Pwedeng sabihin natin mahusay, magaling, ang talino mo naman, aba nakakagulat ang ganda ng iyong sagot. Mas maganda po kasi kung paiba-iba ka ng feedback para talagang maramdaman ng mga bata na naa-appreciate mo sila. Sa Ingles naman, pwede mong sabihin very good, amazing, you're awesome, at iba pa. Tandaan, mahalaga ang malinaw na paliwanag, positibong body language at aktibong pakikipag-ugnayan sa mga mag-aaral para sa Objective 4. Pagsasamahin na natin ang Objective 5 and 6 dahil magkaugnay sila. Objective 5, Maintain learning supportive environments that nurture and inspire learners to participate, cooperate, and collaborate in continued learning.
Objective 6. Applied a range of successful strategies that maintain learning environments that motivate learners to work productively by assuming responsibility for their own learning. Sa madaling salita, dapat nating ma-inspire ang mga bata na makibahagi, makipagtulungan at maging responsable sa sarili nilang pagkatuto. Ang pinakasentro ng dalawang objectives na tinukoy natin ay ang pagbibigay ng collaborative learning opportunities sa mga bata na akma sa kanilang background, kakayahan at kasanayan. Kailangan lahat ng mga bata ay makitang makipag-collaborate sa ating mga activities para ma-achieve natin ang objective. Para magawa ito, narito ang ilang mabisang tips. Una, siguraduhing maliwanag ang instruction bago ang pangkatan. Bago simulan ang group work, tiyaking klaro at kumpleto ang mga instructions. Iwasan ang kalituhan sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ng maikli ngunit detalyado. Ipakita ang instructions sa slide para madaling matandaan ng mga bata. Kapag alam na nila ang gagawin at mga roles bago pumunta sa pangkat, maiiwasan ang gulo at ingay. Ang kaayusan ang nagbibigay ng positive learning environment. Ikalawa, magbigay ng criteria o rubrics. Ipakita sa mga bata kung paano sila gragraduhan gamit ang malinaw na rubrics o di naman kaya ay simpleng criteria. Ibigay na ang mga ito bago pa sila magpapangkatan. Ikatlo, bigyan ng kalayaan ang imahinasyon ng mga bata. Huwag limitahan ang mga sagot o solusyon sa kung ano lang ang gusto natin. Maging open-minded sa mga idea or suggestion nila at gabayan sila sa tamang direksyon. Kapag ang klase mo ay homogeneous class, kapag sila ay magagaling, bigyan mo sila ng challenging tasks. Kapag naman slow learners ang grupo ng learners mo, bigyan mo sila ng mas mababang task, ngunit challenging pa rin sa level nila. Sa madaling salita, ang kailangan natin ay positive interactions, well-guided collaborative tasks, at pagbibigay ng responsibilidad sa mga bata. Pag nagawa mo ang mga ito, tiyak na na-target mo na ang Objective 5 at 6. Pagsasamahin ko na rin ang Objective 7 at 8 dahil mayroon silang connected themes. Objective 7. Design, adapt, and implement teaching strategies that are responsive to learners with disabilities, giftedness, and talents. Objective 8. Planned and delivered teaching strategies that are responsive to the special education needs of learners in different circumstances.
Ang layunin ng mga objectives na ito ay siguraduhin lahat ng mag-aaral, maging may kapansanan, talento o natatanging talino, pati na rin ang mga mag-aaral na nasa mahirap na kalagayan ay may pantay na oportunidad na matuto. Sa madaling salita, walang maiiwan sa klase anuman ang kanilang sitwasyon o kakayahan. Minsan-minsan lang na may mga naka-mainstream na may kapansanan o di kaya ay giftedness sa ating mga estudyante. Kaya naman, pwedeng mag-focus tayo sa mga marginalized learners coming from low-income families. Ang mga batang ito ay meron ding special educational needs. Para matarget ang perfect rating na ito, narito ang dalawang practical tips. Una, gumamit ng differentiated tasks at flexible learning methods. Iba't iba ang kakayahan at sitwasyon ng ating mga mag-aaral kaya mahalagang magbigay ng mga aktibidad na naaangkop sa kanilang pangangailangan. Kahit wala tayong learners na may kapansanan o gifted, maaaring ipakita na tayo ay handa at may flexible learning strategies para matugunan ang iba't ibang learning needs ng mga bata. Para maipakita natin ito, gumamit tayo ng multi-sensory approach sa pagtuturo. Gumamit ng kombinasyon ng visual, auditory, at kinesthetic sa bawat aralin. Halimbawa, habang nagpapaliwanag, nagpapakita tayo ng chart, graphics, o kaya ay diagram para matulungan ang iba't ibang uri ng learners na mas madaling makaunawa. Magbigay din ng differentiated tasks para sa iba't ibang kakayahan. Maghanda ng challenge questions o extension activities para sa mabilis matuto habang nagbibigay ng guided practice o karagdagang suporta sa nangangailangan ng tulong. Usually, automatic po itong naipapakita ng guro kahit wala po sa lesson plan. Kaya kailangan maging keen observer tayo sa kakayahan ng mga bata habang tayo ay nagtuturo. Halimbawa, sa group work, magbigay tayo ng option kung paano nila ipapakita ang output. Maaaring sa pamamagitan ng poster, oral report o dramatization at pwedeng sila ang pumili kung ano ang gagawin nila. Nabanggit na rin natin ito kanina sa pagbibigay ng collaborative task. Maging open-minded tayo sa suggestions ng ating mga mag-aaral. Ikalawa, magpakita ng empatya at magbigay ng suporta. Madali itong magagawa guys, lalo na tayong mga guro ay talagang konektado sa mga bata at napapamahal tayo sa kanila. Hindi lamang kasi kaalaman ang mahalaga sa pagtuturo, kailangan din ng emosyonal na suporta, lalo na sa mga batang nakakaranas ng hirap sa buhay, nangangailangan sila ng positibong learning environment. Napapansin ba ninyo yung mga batang mula sa mahirap na pamilya? Sila yung nahihirapang mag-recite o laging nahihiya? So paano natin gagawin ang pagbibigay ng suporta? Una, pagbuo ng safe space. Maglaan ng oras sa klase lalo na sa unang bahagi para sa kwentuhan o di kaya check-in.
Halimbawa, pwedeng simulan ang araw sa tanong na, "Kumusta kayo ngayon? Did you play outside? You look tired. Will you please relax a little bit?" Pwede tayong magbigay ng mga motherly at fatherly statements sa mga bata. Ikalawa, individualized guidance. Maglaan ng personalized feedback at one-on-one check-ins sa mga batang nangangailangan ng dagdag na suporta. Gamitin din natin ang power of tap kung nahihiya ang batang sumagot. Lapitan natin sila at bigyan ng light tap sa kanilang likod at sabihin, "Kaya mo yan." Kapag naramdaman ng mga bata na naiintindihan at sinusuportahan natin sila, magiging mas aktibo sila sa pagkatuto at makikibahagi sila sa klase. Sa huli, kapag naipakita mong naiangkop mo ang pagtuturo sa bawat mag-aaral, tiyak na matatarget mo ang mataas na ratings sa mga objectives na ito. At ayan mga kaguro, sana nakatulong itong mga tips na ito para matarget ninyo ang perfect rating sa inyong classroom observation. Ang susi sa matagumpay na pagtuturo ay pagiging handa, flexible at laging nakasentro sa pangangailangan ng mga mag-aaral. Ngunit tandaan, ang classroom observation ay nagpapakita ng ating husay sa pagtuturo, ngunit gawin natin ang araw-araw ay para tayong nagpapa-classroom observation para mas lalong gumaling at humusay din ang ating mga mag-aaral. Kung may tanong kayo o gusto pang idagdag na tips, huwag mahiyang mag-comment sa ibaba. Good luck sa inyong teaching demo, kayang-kaya mo yan. Huwag kakalimutang i-like ang videong ito at mag-subscribe ka na rin para updated ka sa ating bagong uploads. Hanggang sa susunod na video, happy Teking Day!